Yo, what's up mga idol? For today's video, tayo nandito sa Philippine Arena. Kita niyo mga idol, oh. Yun. Yun, oh. Yun. Philippine Arena to mga idol. Pinakamalaking arena nang nagawa dito sa Pilipinas. May world record yan mga idol. Ito, Philippine Arena. Yan. Marami itong mga aktibidad, mga gawain sa mga kapatid sa iglesia, lalo na sa mga gawain ng iglesia dito, marami po. Lahat po dito ay welcome. Hindi pa man ang yung religion, basta nasa ano lang mabuti yung gawain, hindi yung sama. Lahat ay welcome. Pamilya mo pwede dito sa Kristo. Yan mga idol, sobrang laki. Pag may time, makapunta tayo dito. Yung may open talaga yan sa loob, maka-video sa makapasok ka dyan mga idol. Sobrang amis na amis talaga. Oh. Almost 26 na nga ako ngayon, no? Pero ngayon ako nakapunta ulit dyan, dito. Dati, ginagawa pa to. Ginagawa pa tong arena na to. Ngayon, nasilayan ko muli. Yan, dito na siya. Ganda. Magpasalamat din ako sa tagapamahala ng iglesia, si kapatid Eduardo B. Manalo, at sa namumuno ng Iglesia ni Cristo. Ako ay isang bilang kapatid sa iglesia, malaki din pagpasalamat na ganyan, nakakita kami ng malaking arena na tinatayo ng tagapamahala sa lahat ng mga kapatid. Ito ay nasisilayan nila kung gaano kaganda yung arena. Masaya kami, nakikita namin kung gaano kaganda yung arena. Oh. Yan, oh, stadium din. Yan, malaki din yan. Dito kasi, oh, ma-amaze ka talaga. Ito yung hindi makakalimutan ng mga kapatid sa buhay namin na Nag-iisang butil, pero dumarami. Kaya kahit anong pag ano ng mga tao, palagi kaming nanampalataya, magtitiwala sa Diyos. Ano man ibabatong sakit na salita ng mga tao, hinayaan lang namin yan. Gawin namin mabuti kung ano nararapat, kung anong utos ng Diyos sa amin. Gawin lang tama, pagiging pananampalataya. Sa awa ng Diyos, tinutupad niya ang mga hula na ganito, nakikita namin. Salamat kami sa Diyos na yun, nasilayan ko ulit itong Philippine Arena mga idol. Ganda, sobrang ganda mga idol. Yan mga idol, pag once na ano, sa gabi, mag iba-ibang kulay yan mga idol. Yung ano na yan din, ano, yan, umiilaw yan, iba-ibang kulay yan mga idol. Yan. Kung sa lahat ng mga kapatid dyan, sa ibang lugar, kung may time kayo, punta kayo dito sa Philippine Arena, pasyal nyo. Tulad ko, malayo ako, mula ko sa lokal ng Central. Eh, ano na, ang layo-layo ko, pero pinupuntahan ko pa rin. Motor ako. Yun, kita ko rito. Maganda. Hindi pa nga ako nakapasok sa loob eh. Ang ganda na sa labas eh. Paano kaya sa loob? Ang ganda na. Yan. Dito lang ang video ko mga idol. Yan.